Nandito yung pinsan ko sa loob, yung manager namin. Oh. So, bibili kami ng sariwang isda. Wala doon sa binila namin, kaya pupunta kami ng palengke. Ito yung bayan ng Matnog na extension ng going to Masbate, Mindanao. So, dahil nga walang isda doon, pupunta kami sa bayan. So, tara let's, samahan nyo kami. Hindi ko ito papatuloy.
Geng, geng.
Ging, shout out! Ayun, malulupit ang mga tricycle dito, mga kagingging. Oh, yun ang driver namin. Oh. Okay, so trabaho.
Kasi pag kumikita dyan, kailangan kumita kami.
Siyempre, so yan mga kagingging, kung makikita nyo yung mga tricycle dyan, matitibay yan. Kung ikukumpara natin sa Batangas, kung saan naman natin nakita mga tricycle. Tapos dito tayo papasok sa public ng Matnog na bilihan ng mga isda. So, ipapakita ko sa inyo yung mga isda dito. Yan. Okay, so napakaganda dito, hindi masyado crowded. Kasi pag sinabi mong isda, isda lang. Oh, makita nyo mga tricycle dyan. Pare-pare sa itsura pero matibay yan. Ang kasya dyan is 17 heads. Yun, Matnog, Sorsogon. Ayan, mga kagenggeng, shout out, shout out sa aking mga viewers dyan at saka sa subscriber ko. Walang sawa ang nagsusubscribe sa akin kahit walang sense yung binablog ko. Yan. Okay. So yan, kung makikita nyo, nandito kami sa tabing dagat ng Matnog. Wow! Bababa ng malupit yung bus namin, bababa na.
Ano to, daanan, no?
Ayan, yun yung mga biyaheng Samar. Ayan, kung makikita nyo, yung mga biyaheng Samar, sila kagagaling lang ng Samar. So dito sila bumababa. Ayan, kung gaano kaganda yung lugar. Yung tikling, yung isla. Yan yung iniikutan ng mga barko. So kami ay mamimili ng isda ngayon. Itong isda na bibili namin ay ano lang, pakakawalan sa aquarium.
Isda din eh, Brad.
Oo, saan? Saan tayo bibili isda? Magulo, magulo ang plano. Si boss, vice boss, at saka itong pinaka-boss. Yun. <laughs> Okay, go. Bili kami ng isda dito. Ito yung ano, market ng Matnog, Sorsogon. Pero maganda dito mga kagingging kasi mura ang bilihin dito. Sariwa pa. So puro balo mga kagingging ang nakikita namin. Wow, ang lalaki ng balo. Yan oh. Sarap niyan.
Kulambutan na tawag dito, ano? Magkano po ang kilo dyan? 200, isang kilo.
Kahapon pa yun.
Sariwa po yan.
Kahapon pa. Kahapon pa yun. Wala sila doon.
Kahapon pa. So yan, mga sa public market dito, kakaunti lang isda ngayon.
Kahapon pa yan?
Puro balo.
Oo nga, oo nga.
Saan ka may buraw? Si ano? Wala kami magustuhan kasi nga ang gusto ng pinsan ko is yung bagong huli. Ayan.
No?
Pili ko. Asin talaga yun.
At tama.
300.
Tama ang sinabi mo.
Oo, di ba? Sabi siya, no?
Oh. Yeah.
Pwede naman sabawan din yan.
Sabaw, ihaw, kahit anong gawin mo.
So yung buraw, yun ang tinatawag.
Ano ba, meron ka dyan? Bago, eh, hindi. Ganun ko lang, ha?
Mahal ang isda dito mga kagingging.
Kanina tanghali ito, kanina. Maga, maga to, maga. May halong ano.
Hindi makapag-decide yung aming boss.
Pwede ito, sabaw, no?
Oh, kung anong bibilin.
Mga isang kilo lang siguro.
Ayan. Si Boss Erwin yan ha. Si Boss Erwin.
Para, ano, para may konting sabaw.
Oh, sarap niyan. Ano luto mo dyan, Insan?
Ano lang, konting sili, konting bawang lang saka ano,
Ayan.
330, sir.
sibuyas.
Tama na yan?
Kusido ano? Kusido ano?
Hindi, wala. Tula kung tawagin, wala kalamansi.
Tula.
Puro.
Puro.
Para lasang-lasa mo yung ano dyan.
Hatiin sa dalawa.
Hindi po buo yan.
Ah, buo lang.
Tagal lang ng hasang ha.
Ah, papalinis, ma'am.
Wala namang bawas yan.
Wala na, sir. Kahit 320 nga bigay namin yan.
Kahit yung hasang.
Hasang. Yun ang alam kung babawasan dyan, hasang.
Kano yun?
330.
So yan, nakabili yung aming boss. 320 daw. Ayan.
Ikaw lang, ayaw mo ng mangka?
Hindi, wala maglilinis na.
Masyadong malaki.
Ito, dugto, okay lang. Ihapon.
Kami ang maglilinis.
Eh, oo, hindi. Problema lang kasi nga, eh, pwede ako magpa-100 sa'yo? Baka meron ka dyan.
Ha?
1,000, 100. Oo, sige na. Kailangan ko lang bukas para.
Don Pilas, Alimasag. Yan. Nasa market kami ng Matnog.
Ay, mag-inom muna tayo kahit tigil isang red.
Danggit.
No, Brad, inom mo dyan, Brad, yung ano.
Marami dito. Yan, lalaki isda.
Wala, no?
Pangkaraniwan na kita sa palengke. Yan.
100 na lang. Itanong mo na lang sa kanila.
Kumakain ba kayo nito mga kaging itong tinatawag na talakitok?
Ano lang sa amin yan, parang dilis lang yan.
Parang dilis lang daw sa kanila yan.
Joke lang naman, nagjo-joke lang. Mga joker kasi hindi pwede maging seryoso sa panahon ngayon eh. Tawag dito, diles.
Ito masarap to, ihaw. Magkano to?
320 po ang kilo.
Ano tawag sa isda na to?
Wala pang isang kilo yan. O isang kilo, sakto.
Isang kilo po, mahigit.
300, lalabas ng 290.
Ate, anong isda ito?
Pwede ba yan?
Tawag dito niyan sa amin, ano,
Dugso yan sa amin.
Dugso.
Dito sa amin, Malaguno.
Kaso puti.
Yun, Malaguno.
Malaguno. O, pero dugso yan, kung tawagin sa
Yan yung malaguno na matanda.
Saan kayo?
Dugso na puti.
Sa Parañaque po, malaguno.
Sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Pag inihaw natin ito, Brad, ganun din isda din eh. Kasi may karne din eh.
Pero insan, mas masarap yan ihaw na lang.
10. Boy, ano sa imo, boy?
Ito ihaw talaga masarap yan.
Oo. So, may binalot na tayo, nabalot na.
300 ang kilo. Tara, boy. 260. Sir, oh.
Oh, thank you. So, pinabili kami.
Ayan, ayan, ayan na.
Ito na, nagkaigin na rin.
Ito, Brad.
Tara, sir.
Kaso
Tapos, may nakita kaming ano, takanuos.
nakalabas na kasi yung ano.
Pag nakalabas ng ata, hindi na pwede yan. So, okay na to.
Eh. Pwede pa tulong lahat ng mga ano, mga tao. Tayo pala, gusto mo?
So,
Papatong nila.
Carlo, what? Ha? So, okay na kasi marami ng isda sa amin. Kaya bumili lang kami nito kasi specialty ni boss eh. Yan. Di ba may mga isda na dito? Go, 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 go. Matamlay ba? Matamlay. Sa madaling salita, maluya. <laughs> Ayan. Dito kami sa public market ng Matnog. At napakaganda dito mga kagiging kasi dito binabagsak yung galing Samar at bali galing Biri na mga produkto sa Matnog na to. Ayan. Yan din yung pier. I love Kamkaman. Tawag dito Kamkaman na yan. Oh. Ganda ng view mga kagiging oh. I love Kamkaman. Oh. So, yun. Nakita nyo yung itsura ng Matnog. Okay, thank you.
Wala pala pagka ganitong oras. Kaya tignan mo yung balon, tignan mo yan.
Masarap yun, sir.
Tignan mo yung balon yan. Eh, kayo wala ka man ng iba sa Manila. Eh.
Pili namin. Tawag dito isa, siga na to.
Alumahan.
Alumahan, masarap to.
Sariwang sariwa. Ihaw, pwede.
Ihawin namin to. Ito ang bus namin. Parañaque galing. Kaya treat niya ngayon yung pulutan. So ayan, thanks very much mga kagingging sa pag-subscribe at sa panonood ng Walang Kwentang Vlog. Maraming salamat. God bless.
Walang kwentang black.